Yan, kain na tayo dahil pagkain. Itlog. Mm, sarap ng itlog. Mm. Mm. Dilis. May dilis dito guys. Oh, dilis. Sawsaw natin dito sa suka. Mm. Mm. Sarap. Meron din sigang. Mm. Sarap. Dami, no? Dilis, masarap. Sawsaw sa suka. Mm. With itlog. Mm. Siyempre, hindi mawawala ang ating kape. <laughs> Di ba guys? Yung kanin ko sinangag. Yan, sinangag. Gustong gusto ko kasi sinangag pag umaga. Hmm? Itlog, masarap. Hmm? Sarap. Hmm? Dilis. Sawsaw natin, oh. Sarap. Sawsaw sa suka. Hmm? Hmm? Guys, kain tayo. Sarap, no? Hmm. Hmm. Sarap. Hmm. Yan, good morning sa inyong lahat. Yun, nakakain tayo. Almusal. Kape. Bago tayo mag-umpisa ng trabaho, yan. Kain muna. Pero pag hapon, hindi na ako kakain ng kanin. Umaga at tanghali lang ang kanin para hindi ma-high blood ang tao. Gusto ko masarap, ah. Fairness, masarap. Hmm? Itong dilis, sarap. Sarap ng dilis. Hmm? Hmm.